Ako po si Kinatawan Teacher France Castro, kasalukuyang kinatawan ng ACT Teachers sa Kongreso. Well, alam niyo po, pangarap po ng nanay at tatay ko na magkaroon kami ng edukasyon. Kaya sinikap po ng aking nanay at tatay na kami ay mapagtapos sa pag-aaral. At pangarap ko rin talaga na maging teacher. Kaya po nagturo po ako ng 25 years sa public school. Akala ko madali lang makapasok, no, sa public school. Pero dinanas ko rin po yung maging 4 na taon na contractual at substitute teacher. Delayed ang sweldo at ang benepisyo ay hindi rin naibibigay. Sa loob ng 25 taon na pagtuturo, pinangunahan natin ang union ng mga guro sa publikong paaralan. In fact, ako po yung naging unang presidente ng ACT NCR Union na pinakamalaking union ng mga government employees. Maraming mga problema, no, ng mga teachers sa sektor ng edukasyon na talagang danas na danas ng mga teachers. So yung unang-una, no, yung pang-ekonomiya. Naranas ko din, ano, yung loan dito, loan doon, no, para mapagkasya yung panggastos ko sa aking pamilya at sa aking anak. Dahil sa kaliitan ng sweldo, ang mga teachers ay napipilitan din na magkaroon ng iba't iba pang mga trabaho bukod sa pagtuturo at naranasan ko po yun. Well, sa akin pong tatlong termino sa Kongreso, ilan po sa mga naipasa nating mga batas ay ang Free Tertiary Education, Expanded Maternity Leave, yung Election Service Reform Act na may pagtataas ng honorarium ng mga BEIs and EBs, National Teachers Day na merong World Teachers Day incentive, exemption sa tax sa 92,000 na mga bonuses, etc. At syempre yung FSL, yung union formation, etc. Okay?
Thank you, ma'am.